Di, ang balak ko pa naman sa... Ano ba yung sinabi sa inyo nito?
Ano pa naman po, pagtatang kayo na may pagtatang hindi mo pa. Wala ko yung pinay ba
Ay, dito ka.
Ano, ang tagal kong naghahanap ng caretaker dito sa Santa Monica.
Huwag kang gagalit, ah.
Yung mga amo, may ng bahay na sa Amerika.
Friend ako ha, friend. Friend si kuya.
Sasabi ko sa kanya, kasi iba yung pinagsabihan mo ni.
Yan.
Ha?
Pag matatuin natin eh.
So,
Nire-recommend ako sa ano.
kapatid, yung kapatid mo, oh.
Ay, well, ang mas mahirap.
Oy, oy, oy. Yung nanay mo, oh, yung nanay mo.
Yung Scott, Papa nila.
Yung nanay mo. Ha, papa?
Nag-ano ba? Nagtsatsaga lang ng uh, doon, ang tamad ng babae.
Mama, lalaki mo pala yan?
Ano po kasi, ah, yun talaga yung trabaho niya, mga previous na trabaho niya talaga, nag-aalaga ng baby, ng matanda.
Oh, bait, oh. Oh. Ah.
Ah, ganun.
Nasa Parañaque po siya, tapos nung nakapunta siya ng sa Tarlac, ganun po pa rin po yung trabaho niya.
Smile. Ay.
Hmm.
Eh, nabanggit ko po kasi kay Sir Rock na ano, oh, two years na ako sa nursing, kaya
Dito, dito. Dito.
siguro sa parang
Ikaw?
La, la, la.
Hmm. Hindi yun na ano. So, kailangan nan nandiyan nga kayo parehas. Actually, ang aalagaan yung kapatid ko, inatake siya.
Yan guys, oh, yan guys, oh. Cute niya.
na
Ayaw na po niya.
Hindi pa siya nakakaupo, pero yan.
Tingin sa camera, tingin sa camera. Yan, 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 yan.
Dati nga nakatubo pa yan dahil hindi siya kumakain eh.
Very good, very good.
Hindi makakain through mouth eh.
Very good si...
Naka-N G T P yan.
Very good yung aso nila dito guys, oh.
So, ngayon, papatanggal na, nakakakain na siya ng ano, sa bibig.
Very good. Ah!
So, yun nga, yung babantayan.
Gusto ko tong aso to guys. Sana akin na lang to.
Eh, actually, maganda nga yan.
Dito ka, dito, dito ka.
Dalawa kayo.
Baby lang yan. Huwag yan, huwag yan.
Uh, ang nakatira lang dun is yung dalawa lang talaga sana sila.
Dito ka. Baby yan, baby yan. Dito ka lang dapat.
Kaso nga hinakot namin yung kapatid kong nurse.
Dito ka sa akin.
Uh, hindi niya binabantayan yun. Pero ngayon nandyan, bumibisita lang yung walang iyang anak niya. Bumibisita. Uh, mi- uh, minsan daw.
Sino nga?
I K C.
Ah! Okay.
Ang ano po kasi talaga, eh, madidestino po ako sa malayo.
Yan guys, oh. Yan yung nanay niya.
Oo.
Eh, naging problema ko nga po kasi kay Sir, nakapag-commit ako sa kanya na baka magka-problema po sa schedule.
Mm.
Eh, di ko naman po maiwan yung napangako ko sa kanya. Sabi ko kahit ano.
Ba, hindi naman siya maano. Hindi siya iwatin. Ilang buwan na lang kamo? Dalawa. Dalawa pa lang, kahapon pa lang. Mm.
Two months mo naman, sabi ko, tsaka stream, stream, para
Oo.
Tingnan ko.
stream, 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 stream mo, live, live mo, tsaka hindi yan.
Gabi lang naman yun eh. Mm.
Walang problema.
Hindi, sana kung wala ka.
Yan yung asong galit sa amin, oh.
Ito kasi pag lumikot na yan eh, siyempre, pag halimbawa wala ka, tapos yung aalagaan, no, paano? Ako, actually, ako gusto ko dahil nga mag-asawa kayo, no? Magtutulungan. Ang, ang ina, naglalaro pa.